Ang ligaw na daan sa Sierra Madre, isang urban legend na hango sa pelikulang Wrong Turn. Noong dekada 90, may isang matandang kalsadang hindi na ginagamit sa gilid ng Sierra Madre, tinatakpan ito ng damo, puno, at usok ng alikabok. Hindi ito makikita sa mapa, walang signal ng radyo o telepono, at sinasabing ito raw ang daan patungo sa isang lugar na hindi dapat pinupuntahan. Sa mga lumang driver ng logging trucks at mga naglalakbay noong araw, ang daang iyon ay tinatawag na Daan ng Matang Ginto, hindi dahil sa may kayamanan doon, kundi dahil may mga matang palaging nakatitig mula sa kakahuyan, dilaw, maliwanag, parang mata ng hayop, pero alam mong tao. Buwan ng Mayo, 1996, limang magkaibigang mula sa Maynila, tatlong lalaki at dalawang babae, ang nagplano ng camping sa isang talon sa Aurora. Sila'y sinabihan ng isang matandang babae sa terminal, "Huwag kayong dumaan sa gulod ng mahaba, pag may nakita kayong daang walang aspalto at may lumang karatula ng minero, bumalik na kayo." Ngunit tulad ng maraming kabataan, hindi nila ito pinansin. Habang nasa biyahe, dahil sa landslide sa pangunahing daan, napilitan silang maghanap ng alternatibo, at doon nila nakita ang sinabi ng matanda, isang lumang daan, may kalawangin ng karatula, "Minero bawal pumasok." Pumasok sila, sa kalagitnaan ng daan, tumirik ang sasakyan. Nagkalat ang mga tuyong dahon, at tila ba may humihip ng malamig na hangin sa kabila ng tindi ng araw. Sa katahimikan ng kagubatan, narinig nila ang pagaspas ng mga sanga, pero walang hangin. Habang tinitingnan ng isa ang makina, may narinig silang hikbi mula sa kakahuyan, akala ng isa'y bata. Pero ang narinig nilang tinig, hindi boses ng bata, mababa ito, parang ginagaya lang ang boses ng bata, at nang sumilip sila sa pagitan ng mga puno, may nakita silang hugis tao, maliit ang katawan, pero malaki ang ulo, at ang mukha ay parang pinagdugtong-dugtong na balat ng baboy at tao. Tumakbo sila pabalik sa sasakyan, pero huli na, putol na ang gulong, at sa ilalim ng kotse, may mga bakas ng kamay na puro dumi at dugo. Sa kanilang pagtakas, nakita nila ang isang abandonadong gusali, parang lumang outpost ng Minero. Sa loob, may mga gamit ng mga naunang kampo, at sa dingding, may mga ukit na pangalan. Lahat ng pangalan ay may petsa, pero lahat ng petsa ay nagtatapos sa araw na sila'y nawala. Ang pinakahuli, Josephine R. May 3, 1992. Nang humingi sila ng tulong gamit ang flare gun na dala ng isa, may lumabas mula sa kakahuyan, tatlong nilalang, hindi sila mukhang tao. Parang tao, pero ang balat ay sunog, ang mata ay dilaw, at ang ngiti may lamang itim sa gilagid, dala nila itak, martilyo, at kwentas na may ngiping tao.
Isa-isa silang hinabol, ang lalaki naipit sa trapal ng kawayan, ang isa na may nadulas at hindi na nakita. Ang dalawang babae humiwalay ng takbo, isa ang nadakip, habang ang isa'y tumalon sa bangin sa takot. Lumipas ang 2 linggo bago may natagpuang bangkay sa paanan ng bangin, walang ID, walang cellphone, pero may nakasulat sa braso gamit ang lapis, "Huwag kayong liliko sa daang Minero, hindi sila tao." Ayon sa mga autoridad, kinain daw ng hayop ang mga kaibigan niya. Pero ayon sa ilang lokal, bago pa man gamitin ang lupaing yun bilang minahan noong panahon ng mga Amerikano, may mga nilalang nang naninirahan doon, mga taong tumakas sa lipunan, nagkani-kanyang batas, nag-asawa ng sariling dugo, at kinain ang mga dayo. Ngayon, kada buwan ng Mayo, sinasabing muling lumilitaw ang mga matang ginto sa gilid ng kagubatan, at kapag narinig mo raw ang boses ng batang umiiyak sa kakahuyan, tumakbo ka, dahil hindi siya bata, at hindi ka na makakauwi. Ngayon, sinemento na raw ang daan at tinakpan ng checkpoint, pero kung minsan, may mga nawawalang delivery truck, biker, o dayo, ang sabi ng ilan, baka na aksidente, pero sa mga matatandang taga roon, may isa lang silang sinasabi, mali ang liko mo, iho, at sa liko ng buhay na yan hindi ka na makakabalik. Disclaimer lang po, ang kwentong ito ay isa lamang urban legend, nasa sayo pa rin kung maniniwala ka o hindi. Maraming salamat mga kaibigan.